Sa mga pupunta ng Labuan, try nyo dito guys. Dito yung banda sa may Lawingan. Diyan lang sa mga, diyan sa may ano, pasok kayo dito dun sa may, may papasok papunta dito. Ayun! Magandang hapon guys. Isa na namang long ride. Dalawa pa rin kami syempre. Doc Lito. Busy kasi yung iba guys. So kami na lang muna. Punta tayo ng ano. Pasok tayo ng Eco Zone. Tapos sa may diversion road tayo ang exit natin. Ang exit natin sa San Roque. Ha? Kahit saan na daw. Baka sa Mars kami maka-exit. Stop over muna kami guys. Dito kami sa Ayala ngayon. Dito talaga kami humihinto pag naglo-long ride. Galing sa bahay, walang hinto. So ayun guys. Larga na tayo. Maghahanap lang tayo ng makakainan. Kung sa mga itong ano, tinapay, biskwit. Dito ta? Ha? Ayun guys. Ayala tayo, going tayo ng Talisayan. So nag-iisip pa si Doc Lito kung ano yung imemerienda natin. Gusto niya yung mga ano, heavy meals. Grabe naman, heavy meals yung gusto niya. Mga padyak lang naman tayo. Ayun. Lakas pala ng ulan dito guys. Kumayo, basang-basa yung ano, semento. Putik. Ayan, Teka, lagyan mo na kita. Ayan mga kapotpot. San Ramon na tayo. Lakas pala ng ulan dito kanina.
Sa kabila, lakas ng ulan. Kasi basa yung ano, basa yung sahig. Ay, kalsada. Uh, Hinga muna tayo guys. Ha, stop over muna. Dito pa rin tayo sa San Ramon guys. Kasi napansin ni Doc Lito yung aso doon oh. Nagpapalamig siya, nagtampisaw siya doon sa may river. Sarap kaya maligo dyan. Siguro, so yan na to. And guys, Ecozone na tayo. Zamboanga Freeport. Sulayan lang. Tuyok lang, mi bro. Sige daw. Subukan natin guys pumasok.
Kapasok tayo guys, pero limit lang.
Bawal daw.
Ha?
Bawal daw.
Bawal pa padulong dito?
Dira lang ta ba?
Bawal daw guys. Pasok sa loob. Diyan lang daw kami sa may rotonda. Sana namin pumunta doon sa dulo guys. Ito yung Ecozone. Sa loob. Bawal pala. Pa-picture na lang ta. Brad. Pa-picture na lang ta, Brad. Sana na pumunta doon, no?
Mao na gani mo sa
Kung saan siya? Wala ko lagi niya nagamit. Yun! Dito pa rin tayo sa loob. Sana namin pumunta doon. Ayaw ni Manong Guard. Kasi nandito daw si Presidente. Isa na din. <laughs> Isa doon na ah.
Chairman.
Chairman of the board. Call center eh.
Oo.
Ginagawang call center guys. Dito sa Ecozone. Di ba na na resort dili?
Dapat mao pud mo kadena.
Lagi nakalimot ko karon lang.
Kalimot, pag madaot, limot pod.
Palit na lang punta. Ayun guys. Labas na tayo. Ito yung Ecozone. Pa-picture era ta diri oh. Ilang logo. No? Tara na. Dito daw tato oh. Mura wala man naggamit ng uban building diya, no?
Ikaw opisina na dira sulod.
Ang L T O dito sa likod, sa ubos. Grabe ang hump oh. Ito na diya, Brad oh.
May sakyanan.
Uy!
Pasok ko daw.
Mga nagpapatibok ng puso. Tara guys, dito tayo. Subukan natin kung anong meron doon sa dulo. May checkpoint dito. Lawak-lawak dito. Ano kaya dito? Yun, may ano doon. May pier.
Ah, dali bong.
Ha?
Bong. Labuan ta.
Na yun.
Nay Boulevard dira, makita nimo. Naa sila Boulevard hidden.
Hmm? Tara. Meron dong boulevard. Layo pa man tag. May kuson. Pag humanani yun sa pa. Tara, labas tayo. Diretso na lang daw tayo ng Labuan guys.
Guys, daming karabaw oh. Ay, baka pala. Ayan oh. Ayan oh. Daming baka oh. <laughs> Sila ang hari ng daan. Yeah. Sinubong na tayo guys. Welcome to Barangay Sinubong. Tapos ang Sinubong, Patalon. Ayan guys. We are now entering Barangay Patalon. Patalon na tayo mga kapotpot. Buti na lang may lusong. Nakakonsume pa tayo ng enerhiya sa pagpadyak. Shoutout dyan sa mga Balos Boys, magbike na kayo! Shoutout di ako kay Kwan, di ay kay uh, akong amigo diha sa Opol, Misamis Oriental, si Roy Madijanon. Roy, daghang kay salamat Roy sa imong suporta. Sa kanunay nimong pagsuporta sa akong channel. God bless you uban sa imong pamilya diha. Amping kanunay. Whew. Ayan mga kapatid. Labuan na tayo. Ayan. Welcome Barangay Labuan. Sa Labuan na tayo guys. Thank you Lord. Thank you Lord. Salamat sa puso. Salamat sa puso.
Ayaw pa tumigil ni Doc Lito sa pagpadyak ah. Yun oh. Labuan na tayo. Kitang-kita, walang daya. Lagay ko muna sa chest mount. Guys, kaya hindi pa tumitigil si Doc Lito sa pagpadyak. Kasi eksaktuhin namin thirty kilometers guys dito. Simula doon sa bahay hanggang dito sa Labuan. So kanina mga twenty-seven kilometers pa. Nasa ano pa kami? Anang Patalon. Pero papasok na ng ano yan, Labuan. So ngayon dito na kami sa Labuan. So kung saan naabutin ng thirty kilometers, hihinto na yan sila. Hihinto na kami. Tapos pahinga konti. Recharge muna. Mag water break. Tapos yun, padyak na naman ulit. Babalik, pauwi. Medyo ano ngayon dito guys, kasi mga sasakyan. Nakakatakot. Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagpadyak. Yun, iwan na ako ni Doc. Ang layo niya na. Kaya mo, hintayin niya rin man ako. Baka na mauna siya. Hinihintay niya rin naman ako yan. Nagtataka yun guys, wala ako sa likod niya. Dire-diretso kasi eh. Bakit biglang nawala si Doc Lito? Saan kaya huminto yun? Baka doon siguro sa dulo. Sa may boundary. Baka gusto niya maglimpapa guys. <laughs> Si Ryan no, bumalik. Uy, si Vice. Ayan guys, bumalik na kami. Naghahanap kami ni Doc Lito ng makakainan. Kasi gutom na gutom na talaga. Nakakapagod.
Pero na kay after kag hapon di kan gwapo ang view dito.
Ayun. Tapos na kami nagmerienda. Meron tayong lakas ulit sa pagpadyak. Ayun guys, pauwi na tayo. Oras natin alas kwatro kwarenta. four forty. Ah, four, four thirty-eight pala. Ayun, tamang-tama, alas sais. Nandun na tayo. Siguro mga six. Grabe naman tong hump dito. Lawingan na pala to. Lawingan, Labuan. Sitio Lawingan. Ayun. Dito kami ngayon guys sa Boulevard ng Labuan. Mga hindi pa nakakaalam, meron silang boulevard dito. Dahil yan kay Doc Lito. <laughs> Alam na alam niya talaga yung boulevard dito guys. Ayan, tingnan nyo. Teka lang, tatayo ako. Wait, aray ko. Ayusin ko muna. Ayan, tingnan nyo guys. Hmm. Ayun. Meron silang boulevard dito guys. Sa mga pupunta ng Labuan, try nyo dito guys. Dito yan banda sa may Lawingan. Diyan lang sa mga, diyan sa may ano, pasok kayo dito doon sa may, may papasok papunta dito. Ayan guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa aming Labuan ride today. Hanggang sa muli. God bless you all guys. God is good all the time. Maraming salamat sa pagsama. Babush!